Hello guys, ipapakita ko sa inyo ang regalo ng <clears throat> aking mga anak, guys. Ito ay isang Hermes bags, guys. Tingnan nyo naman, guys. May sarili siyang susi, guys. At pag hinawakan mo ito, guys, ay leather siya, guys. Tingnan nyo, guys. Oh. Ang ganda ng tela niya. Ang pagkagawa niya, guys. Diba, guys? Dark green ito at pag hinawakan nyo, napakalambot, guys. Ito ay isang sling bag pero marami siyang malalaman, guys, dahil ito ay malaki. Tingnan nyo na lang, guys, kung gaano siya kaganda. Bigay sa akin to ng aking mga anak, guys. Kaya gustong gusto ko ito, guys. Lagi ko na itong gagamitin, guys. Then kasi ang lakas makayayamanin to, guys. Kung titingnan nyo, guys, kahit wala kang pera, guys, basta ginamit mo yan, guys. Authentic pa yan, guys. Kaya sa mga mamis na gustong magkaroon ng ganyan, guys, bumili na kayo, guys. Ito ay isang product ng Hermes, guys. Ganda, guys, diba? May sarili pa siyang susi, guys. Kaya sa aking mga anak, salamat sa binigay niyong Hermes bag. Napakalakas na makapayaman, guys, sa kagaya nating mga mamis. Diba, guys, oh? Kitang-kita nyo naman, guys. Authentic talaga, guys. Matibay pa ito, guys. Pag ginaplos mo, malambot. Pero ang texture niya, guys, ay leather, guys. Kaya tuwang-tuwa ako, guys, sa aking mga anak. Nabigyan nila ako ng Hermes bag.